Hello, good afternoon. Dito tayo sa may kartilya ng Katipunan dito sa malapit sa Manila City Hall. Ayan yung malaking Christmas tree nila. Ayan. May event dito ngayon eh. Pero ayan, maraming ginagawa. Ayan, no. Ayan, yung mga parang parol nila, oh. Ganda, no? Hmm. Ayan. Yan, nilalagyan nila ng Christmas tree. Yan, lahat halos ng mga puno. Ayan. Sa gabi to, maganda to eh. Ayan. Ayan, oh. Hmm. Yan, yung mga ano nila, oh. Ayan. Hmm. Hmm. Dito mga nakastambay yung mga estudyante ng U D M at saka Adamson. Ayan.
May service excellence, may service failure, may service recovery.
Ayan, mga estudyante. Ayan. Hmm. Yan, mga Christmas light. Yan, oh. Halos lahat yan. Meron. Yan, oh. Yan, yung mga parol, oh. Ang dami, oh. Ayan, mga estudyante. Ayan.
Yan dati pag mainit-init pa.
Ito, ayan, oh. Ang dami niyan, oh. Dikit-dikit. Yan. Yan. Handa na sila, oh. Ayan, ganda nito pag sa gabi. Yan, mga estudyante. Ayan. Ayan, oh. Hmm. Okay. Ayan, oh.